Hi there, magandang araw po sa inyong lahat. It's a beautiful morning here in Talisay City, Cebu. And ito po yung likuran namin. And this is ito po yung kwarto ng anak ko actually. And yes, nakaka-inspire po. I'm so inspired dito po sa place na ibinigay sa atin ng Panginoong Diyos. No? Ang likuran ko ay palayan. Ano? So, and it urged me to share to you this wisdom that I have been receiving, no? And it's all about yung pagtatanim at pag-ani, no? So, and I am reminded almost every day, no? Every time I look at this place, every time I visit my son's room, nakikita ko po to. And believe me, ito pong palayan na to, yan, nakikita niyo po si Manong, no? I don't know kung kita yung layo niya. And at this time, wala pa hong harvest, no? So, bago pa lang ho tumutubo yung palay na tinanim nila, no? And it reminds me so much of whatever we're doing, no? So, grabe. Na-remind lang po ako na wala pala talagang aanihin kung wala kang itatanim, no? Meron na po kayo nakita na tao na umani o namitas ng prutas na hindi naman siya nagtanim? Alright, probably meron, but hindi yun magtatagal at hindi yun permanente at probably hindi rin ganun ka-huge o ganun kalaki yung harvest niya, no? Because probably nanguha lang siya sa ibang tao o sa kapitbahay, pero hindi kanya, no? Pero imagine yourself owning this field, no? Ayan po, sila Manong, sila po may-ari niyan. And inaabangan nila, no? So right now, kung bakit po siya nakaupo dyan, kasi nagbabantay po sila, no? Binabantayan nila yung mga ibon na kumakain at sumisira doon sa mga tanim nila, no? So, umaani na po ba sila ngayon? Are they getting anything? Wala pa ho, no? And it will remain for a few more months, no? Ilang buwan pa sila magbabantay without harvesting anything, no? So yun po. So part po pala yan, no? It's all part of this, of what we're doing, no? We want to be successful, di ba? So there was a time that we were sowing our seeds, no? Tinatanim po natin yan. Alright, pagkatapos tanimin, may tinatawag na pag-aalaga. And during the time of pag-aalaga, believe me, wala pa tayong nakukuhang prutas or any harvest. In this example, wala pa hong palay, no? Pero rain or shine, mainit na mainit sa tanghali, nandyan sila. Alright, kung maulan, nandyan pa rin po sila, no? Waiting and waiting and waiting for the harvest to come. Alright, is it wise for Manong to leave this place? Sabi niya, wala naman palang harvest eh. Ilang araw na ako nag-aantay dito, ilang buwan ko nang binabantayan ito, wala naman palay eh. Iwanan ko na to. Ano ko to? Scam to. <laughs> Na-scam ako ng lupa na to.
Alright, is it wise? Tama po ba? Or is it wise to patiently wait and patiently take care of everything na itinanim mo? And keep on praying to God na wala naman po sana mangyaring sakuna, malakas na bagyo na makakasira ng mga tinanim. Alright? Praying and hoping that God will do what He said He will do. Ipinangako niya na pag nagtanim ka, aani ka. Alright? So yun ang pinagdadasal natin. We have been working and working and working and patiently working, working hard. Alright? And sometimes may mga ibon na talaga namang sisirain yung ginawa mo. And worse, may mga peste, may mga insekto. But you just have to protect what you have planted. Protection po, kailangan mo silang alagaan. Until dumating yung time na you will harvest. Alright? Pag harvest niya, lahat ng pagod nila Manong, lahat ng pagod natin sa ginagawa natin, believe me, you will forget. It will just be part of your memory. Naikikwento mo sa mga salinlahi. Sabi mo, ganyan talaga anak. Ganyan ang pagtatanim. Hindi mo aasahan ang prutas bukas. Hindi ka pa makakasiguro na may prutas yan eh. Kasi pag tinamaan tayo ng bagyo, wala yan. Pag tinamaan tayo ng peste, wala yan. Alright, so what we need to do is just do what we need to do. Alright, yung kaya lang po natin gawin, yun ang gawin natin. Okay? Magtanim, alagaan, bantayan, magdasal, manampalataya sa Diyos, then mag-harvest. Okay, so I hope you're getting it. No? It's exactly the same with this success that we have been looking for. Ano ba tong success na to? Ano ba tong tinataniman natin na to? Ano ba tong ginagawa natin? Bakit ba kayo nanonood ng video ngayon? I know you're online because you're looking for something. And sino ba naman ang taong ayaw ng success? Sino ang taong ayaw nung harvest? Lahat tayo gusto yun. Pero we have to undergo a certain process. Sorry kung nahihilo na po kayo, malikot ang camera. <laughs> Alright, there is a process for everything. Ito po yung pinapakita ko sa inyo. Huwag na po tayong lumayo. Ano ba yung proseso nito? Dito lang mismo sa bakuran natin, o sa bakuran nyo, pumunta kayo doon sa mga nature places. God will demonstrate the process of creation. Ito po yan. So if you want to create something, you have to be able to follow the process. Maraming salamat po again si Coach Kiko. Sabi nila, Coach Kiko Javier here for Street Wisdom. God bless. Happy harvest!